Ang malahalimaw sa opensa at depensang bagong import ng San Miguel Beermen kilalanin at T N T Tropang Giga may malaking problema? Sa linggo na magsisimula ang forty-eighth season ng P B A kung saan ay panibagong aksyon na naman ang ating matutunghayan sa Commissioner's Cup, at maliban sa mga bagong mga manlalaro ng mga teams na nakuha nila last P B A draft, ay isa rin sa mga inabangan ng ating mga kababayan ay ang mga bagong imports ng bawat P B A teams. At isa na nga dito ay ang San Miguel Beermen, sa mga teams na talaga namang palaging may bitbit na masasabi nating malakas na import every Commissioner's Cup. At dahil hindi na muna matutuloy sa paglalaro ang first import ng S M B na si Tyler Stone dahil sa mga anak ang kanyang asawa sa Amerika, ay kailangan makakuha ng S M B ng replacement import para kay Stone. At ang nakuha nga ng S M B ay ang former N B A Summer League player at Virgin Island National Team player na si Ivan Aska. Nagmula nga ang balitang ito sa post ng kilalang sports journalist sa bansa na si Dadin Quinito Henson. Si Aska ay six foot eight forward, thirty-three years old at nakapaglaro na sa fifteen Basketball League mula sa iba't ibang parte ng mundo. Isang athletic player si Aska na magiging banta sa opensa at depensa ng mga opponent ng S M B this Commissioner's Cup. Halimaw kung ilarawan ang laruan ng import na ito. Naging undrafted si Ivan noong two thousand twelve N B A Draft pero nabigyan ito ng tsansa na lumaro sa two thousand fifteen N B A Summer League kung saan ay maraming naimpresa naging performance nito. Ngunit ganun pa man ay talagang sobrang taas ng standard sa N B A kung kaya't hindi pa rin ito nakakuha ng team na magpapapirma sa kanya ng kontrata. Bulldog kung ilarawan ang game style ni Ivan kung saan ay talagang nakikipagkalabawan ito sa rebound. National team player sa ngayon si Ivan ng Virgin Island National Team na nagkukumpit sa FIBA AmeriCup. Nag-average si Ivan ng eleven point three points at six rebounds sa FIBA. Huling ligang pinaglaruan ni Ivan ay sa Mexico. Pero ang tanong nga lang dito, magiging epektibo kaya si Aska para sa Beermen? Well, abangan natin yan this Commissioner's Cup. Samantala, kung nakakuha na ng solusyon ang S M B para sa kanilang import sa Commissioner's Cup, ay tila nananatili pa rin problemado ang T N T sa kanilang import dahil ngayon sa injury ang left-handed Kobe na si R H J. Nito lang kontra Chiba Jets ay hindi na nakalaro si R H J kung kaya't ang naging import lang ng T N T si Quincy Miller na naging maganda naman ang performance. At since malapit na ang opening ng forty-eighth season ng P B A ay mukhang si Miller na rin ang magiging replacement import ng T N T. Base sa mga laro ni Miller sa Tropang Giga sa E A S L ay fit naman ito sa roster ng team. Siguro konting adjustment na lang sa kanilang mga plays. Abangan natin ang pagbubukas ng forty-eighth season ng P B A ngayong linggo kung saan ay maglalaban ng Magnolia at T N T.